Gusto mo ba na siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan sa isa't isa. At ikaw ay naghihintay na tawagan, i-text o i-chat niya pero wala talaga dahil sa sobrang taas ng pride niya at tigas ng kalooban niya. Gusto mo ba na ikaw ay iisipin niya at siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo ngayon mismo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras ay pwedeng gawin ang ritual na ito. Dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos, mag-focus ka lang at mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ng mabuti ang target at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target o ng taong gusto mong gawa ng ritual, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito ay wala pong problema. At paniguradong siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.